Paghampas mo sa marshall na parang uma-attitude ka, o ba't hinampas ni Fyang yun?
Yeah.
Grabe naman yun, hindi na lang siya nag-excuse.
Yung Marshall, yeah. <laughs>
So, paano mo ipagtatanggol ang sarili mo doon?
Si Kuya Bravo po kasi yun, si Kuya Bravo. Which is, si Kuya Bravo, hindi ko, hindi Marshall yung tingin ko sa kanya. Ang tingin ko sa kanya, friends, tropa, family ko na siya eh, kasi every time na may ganap ako, andun lagi siya sa tabi ko.
Mm, mm.
And ako naman, ang matitake ko lang doon is gusto kong malaman ng lahat na hindi Marshall yung turing ko doon.
Mm.
Kasi hindi naman nila nakikita kung paano kami mag-bond ng off-cam. Actually, alam ko na nga yung buong story niya eh. Tapos alam na din ni Kuya Bravo yung story ko. Kasi even before P B B, nasa hotel arrest po kami.
Mm. Mm.
And yung hotel arrest, Tito Oj, si Kuya Bravo po yung nagbantay sa akin.
Okey.
Before pa akong pumasok ng P B B talaga na bahay ni Kuya, kasama ko na po si Kuya Bravo.
Oo.
Siya po yung nagbantay sa akin ng whole week and the whole time, kami lang talaga yung magkasama. So madami na kami napagkwentuhan. And after ko mag-P B B naman, Tito Oj, siya talaga yung pinakang unang-una kong na-request. Si Kuya Bravo.
Na?
Maging marshal ko.
Ah, talaga?
Ganon. Yes, Tito Oj. Kasi before pa pumasok ng P B B, al-, sabi, sabi niya tito sa akin, sabi niya, ikaw magiging big winner dyan.
Sabi niya sa'yo?
Nararamdaman ko. Oo. Sabi ko, hmm, Kuya Bravo, feeling ko nga, ano ko eh.
Oh.
Una ko may i-week, ganito, ganyan eh. Yun yung sinabi ko sa kanya.
Mhm.
Tapos, nung big night, andun siya, sabi niya sa akin, oh, di ba, sabi ko sa'yo, ikaw big winner eh. Tapos, ayun, niyakap, nagy-, niyakap, yakap.
Oh.
Tapos after nun, siguro mas naging close kami after P B B. Kasi sa daming racket nung pagkalabas, parang ilang buwan kami magkasama talaga, Tito.
Siya nire-request mo?
Siya talaga. And si Kuya Lagman.
Ah.
Silang dalawa po yung nire-request ko.
Mhm.
Kasi parang hindi na Marshall eh. Family na sila sa akin. And even nung birthday ko, ba't nagtataka sila?
Hmm.
Bakit may Marshall siya? Nung birthday niya, ang arte-arte naman niya. Guys, hindi po Marshall yun. <laughs> Family ng turing ko sa kanila.
Ah.